Dito, meron tayong itim. Oh, ang ganda ng kulay. Parang nag-gold. Ayun, oh, hating-hati. Mga singko, ayun, oh, napakaganda. Ganda pa naman ang kulay. Pula na parang faded. Mga singko, faded. Grabe. Parang napik ako dito. Mga singko, silipin lang natin tong eighty-five pesos na to. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Bali, nagdala yung pinsan ko kasi. Eh, pinapabenta sa atin. Ayun, oh, kung makikita nyo mga itim. Ayun, oh, puro itim. Pero hindi basta itim yan, mga singko. Dahil nga, ayun, oh, meron pa pala tayong isang, uy, half-sider. Tingnan natin, mga singko. Ang ganda. Ito, oh, isang blue bar na parang saddle. Pagdating dito ay parang pure white na. Pero napakaganda niya. Meron siyang kwintas. Ayun, oh. Ganda nito, ah. Ito, bali, alaga to ng pinsan ko. Bawas alaga na naman. Talagang collection niya, eh, puro off color. Makikita niyo yung ibon na yun, oh. Half-sider na half-sider. Isang blue white flight, tsaka isang white, mga singko, ayun, oh, na parang pied. Pero maganda yung pattern niya. Ayun, oh, hating-hati. Mga singko, ayun, oh, napakaganda. Hating-hati yung ibon. Bali, ito, eh, lalaki. Uh, silipin pa natin yung iba. Ito, dala to ng pinsan ko. Maraming ang nagko-comment. Ba't hindi ko daw pasyalan yung pinsan ko? Eh, sige, papasyalan natin yan kapag meron tayong oras, mga singko. Ito, meron tayo dito. Kung makikita nyo, eh, parang ordinaryong dan lang. Babae ito. Pero kung makikita nyo yung kanyang pakpak hanggang buntot, mga singko, yun, may mga spot-spot na. Eh, stencil pala siya. Para siyang dan na stencil, mga singko. Ayun, oh, ang ganda. Oh. May pattern siya. May spotted. Yung kanyang pakpak, eh, ayun, oh, parang nagwa-white bar. Stencil pala ito. Pero parang ordinary lang, oh. Pero siguro ito yung mga maglalabas ng mga stencil na magaganda. Yung mga ganito. Pang-cross ito eh. Ayun, oh. Dan na hen. Silipin pa natin yung, yung iba naman, parang itim lang eh. Ayun, oh. Tingnan natin itong isa. Ayun, oh. Parang itim lang, pero dun sa mga bandang dulo niya, eh, meron na siyang stencil na pattern. Ayun, oh. Ganda. Ditong isang to, ayun, oh, naglulubon na siya. May mga tumutubo na mga puti. Pero kulang, mga singko, dahil nga, ayun, oh. Pero pwedeng pwede ito. Ayun, oh. Parang magkakawalay pa yata. <laughs> Namamagay mata, mga singko. Hindi ko alam kung binugbog, pero parang magkakawanay. Mamasa-masa na eh. So, yan. Bali, ito yung mga dala ng pinsan ko. Silipin pa natin yung iba. Dahil ito may itim dito. Puro itim eh. Ito naman, mga singko, eh, stencil din daw siya. Kaso, parang itim na siya. Parang black lang, mga singko. Pero pang cross lang daw to. Kasi sabi ng pinsan ko, eh, medyo solid lang daw yung kanyang Kulay, pero nag-aanak daw ito. Ito yung mga breeder niya eh, no, matatanda na. Nag-aanak daw ito ng mga stencil. Pero sana maganda kung medyo stencil na. Nasaan pa ba isa? Ito isa mga singko. Last. Pero ito isang ganda oh. Meron na siyang pattern. Stencil na yung kanyang buntot. Yung kanyang pakpak ayan oh, tumutubo na mga singko. Ito naman eh, mukhang babae. Pwede ito pang cross ah. Ayos to ah. So ayun, bali ito, nagbabawas lang siya ng alaga. Yung medyo hindi niya siguro type eh, dito na niya dinala. Pero ang ganda talaga na no, ayun oh. Half-sider. Ganda na kulay. Half-sider, blue bar, puti. Oh, baka makawala, magbabayad tayo. Silipin lang natin yung anong dinala ng mga bata. Dahil may mga nagdalang bata dito ay mga singko. Oh. Sinilip ko kasi may mga off-color eh, no? Anim yata ito. Ngayon, lilipat natin para makita natin kung magaganda ba yung mga dala ng bata. Dito na lang natin para makita kung magaganda nga itong mga dala nila. Ito. Oh. Ay, ba't ganito? Ang payat. <laughs> Parang di pinapakain mga singko. Ayun, oh. Oo na, nadapa pa. Parang payat ang mga dala ng mga bata. Hindi kasi natin tinanggal dito sa box. Eh, ang payat. Ang papayat ng mga kalapate. Yun, tingnan mo yung tae niya, oh, mga singko. Basa na. Anim ito eh. Anim yatang puro payat. Dito, meron tayong itim. Oh, ang ganda ng kulay. Parang nag-gold, mga singko. Ano kaya kulay ito? Parang may gold siya na ano. Kakaiba. Bali, anim na piraso. Kaso, ang problema, mga payatot. Mga singko, hindi siya tabain. Ang papayat ng mga kalapate, no? Maganda sana siya, kaso, nga lang, medyo payat. Kailangan patabain pa yata ito. Ito, lalo na ito. Sus, grabe, sobrang payat na ito. Eh, tingnan natin yung pruweba. Mga singko yun, oh. Kita na yung buto. Eh, mga singko, eh, napakapayat. Kitang-kita yung kanyang ano. Pag ito kakatayin mo, eh, wala kang makakain. <laughs> Ano ba ito nakakuha natin? Ito isang ganda, oh. Wala. Bali, anim lang piraso eh. Oh, bali, anim na piraso lang. Ang ganda pa naman ng kulay. Pula na parang faded. Masig faded. Ayun, oh. Kaso, parang wala pa leg band. Parang nanlalambot yung mga ibon. Oh, walang lakas. Ang papayat yung mga dala ng mga bata. Maganda sana ito. Ito, ganda nga ng kulay nito. Oh. Maganda sana siya, kaso mga payat yung dala nila. Hindi kasi natin nahahawakan. Nakita ko lang kasi, ayun, oh, parang natotomba na yung pula, mga singko.
Tingnan nga natin, try natin pakainin. Baka mamaya, <laughs> papatabay pa pala natin ito mga to. Grabe, parang napik ako dito. Ang papayat ng mga ibon. Pag hinawakan mo, eh talagang parang masusugat ka mga singko. Eh yung mga ibon, oh, medyo parang nangihina na <laughs> katong pula. Hindi kasi natin na ano, ngayon pakainin natin, try natin kung kakain. Baka sakali. Papataba pa natin, eh sayang naman, ang gaganda ng kulay, ang ganda ng itsura. Yun nga lang, eh mga payatot. Mga singko, try natin lagyan ng pagkain, oh. May mga singko, talagang gutom na gutom. <laughs> Mukhang di pinapakain itong mga to. Eh, oh, makikita niya naman, oh. Talagang gutom yung mga ibon, kulang sa alaga. Kaya gagawin natin, eh, may stock muna sila dyan. Pakainin muna natin mga ilang araw. Grabe. Kung nahawakan ko lang agad dyan, mga singko, tatawaran ko na sobra to. Dahil nga, ang payat, ilan siguro mga isang linggo pa itatagal nito bago tumaba itong mga to. Tingnan mo, nagba-box out pa sa sobrang gutom, mga singko. Ay! Eh, swerte ka talaga. Habang kumakain yung mga binagsak sa atin ng mga bata, tingnan mo, nangunguna yung pula, oh, dahil nga sobrang payat. Mga payat yung mga dinala sa atin, medyo na-scam na naman <laughs> tayo kasi hindi natin nahahawakan. Habang kumakain sila mga singko, eh, silipin natin yung tatlong binagsak sa akin ngayon. Dito, medyo nagpili na ako. Mga singko, pinili ko lang at least kahit pa paano nakuha natin yung tatlo. Tatlo lang yan eh. Kasi itong dalawang kalawang na to, eh, yan yung kahapon mga singko, eh, kukunin na ng pulis yan. Kaya yung tatlo eh bago. Dalawang red check tsaka isang gray cell. Bali, itong pinili ko mga singko, eh, mga nakaklabring to. Ayan o, itong isa, eh, O B, O B P C ata, mga singko, kung di ako nagkakamali. Tapos yung isa naman, eh, T S C F C. Tapos yung isa naman, mga singko, eh, club ring din yung gray cell, mga singko. Yun, yun nga lang, hindi ko masyado napansin kung ano yung club niya. So ay, bali, kahit papaano, sinuwerte na naman tayo dito sa binagsak sa atin dahil nga hinawakan na natin. <laughs> Nadala na tayo dito sa ating ninyo. Papayat ito mga to. Halos konti na lang, matutumba na tumpo lang to. Halos inubos nila, nilagay natin na patuka. So ayun, bali dito, eh, hinawakan ko yung iba. Medyo payat din yung mga ibang kasama niya. Ang ginawa ko, pinili ko na lang itong tatlo. Maganda naman dahil off-color lahat, nakaklabring pa. Bali isang gray cell, isang red bar, ay red check, tsaka isang red check na hen mga singko. Pero itong dalawang kalawang na to, eh, kukunin na ni pulis. Dahil nga pinuntahan niya ako kanina umaga dito. Tapos mamaya pa siya uuwi, nasa kampo pa mga singko. So ayun, bali, hey, kahit pa paano naman may bumawin tatlo mga singko. Dito, siguro mga isang linggo pa to <laughs> bago tumaba. Bali dun sa dala ng pinsan ko mga singko, eh, may tinabi akong isa lang. Pero hindi ko siya kinuha lahat. Tinabi lang natin yung isa na kasi medyo sabik pa tayo sa mga magagandang kulay. Kaya yung mga nakikita ko maganda sa paningin ko, eh medyo tinatabi ko muna. Ayan o, medyo pawis tayo dahil nga Bagsakan ng deliver ngayon. Ay, ito yung ibon, mga singko, ayan, oh. Isa siyang pula. Meron na ako nakuha ganito sa kanya kaso, eh, gusto, parang gusto ko pa siya. Ayun, oh. Parang stencil siya na pula. Dahil maganda siya, kaya kukunin natin. Bali, ito yung nakuha nating ibon, mga singko, ayan, oh. Isa siyang kak. Kung makikita niya, eh, para siyang stencil, eh, no? Pero sabi niya, alak daw ng stencil niya to, kaya try natin i-keep. Meron na ako isang ganitong nakuha sa kanya, pero ito yung pangalawa. Ayun, oh. Kaso pareho sila lalaki. Ayan yung kulay niya. Ang ganda. Meron siya mga lace, kaso hindi siya ganong clear. Pero pwede na pang cross ito. Ayan, oh, pula. Medyo maganda sa paningin natin, mga singko, kaya kukunin natin. Bagong patutukain.